Good afternoon! Welcome back to my YouTube channel, Kumander ni Marcos, at sa ating Facebook page, Alma Vlog. Ayan, ngayong araw nga ay Friday. So, mamayang gabi, yung ating pag-admit sa hospital. At ngayon naman ay sasamahan ako ni Marcos magpatanggal nitong nail polish ko at sigurado papatanggal ito. Ito ay gel kaya hindi ko matanggal. Papatanggal natin dun sa may salon. So, ayan, excited na kaming mag-asawa na lalabas si baby. Ayan, baby Bunso. At samahan niyo ako sa aking journey ng aking delivery. At papakita natin yung mga kaganapan doon. I-share namin kung ano yung mga kaganapan kung pagbibigyan tayo na mag-vlog o mag-video doon. So, medyo ano lang, kabado. Siyempre, kahit ako'y sanay na, eh, naandun pa din yung kaba. At dito nga sa bahay, may iwan si Rans. Tawagan na lang namin kung kailangan ng may kailangan kami na ano, na pakisuyo. Ayan. At wala din kasama yung mga fur baby namin dito. So, kami lang ni Marcos mamaya. Siguro mga 5 p.m. kami aalis. Ayan, remove tayo ng ano. So, ayun, alas 6 na at papunta na tayo sa hospital. Ayan, nandito yung mga gamit natin. At yung mga iba nilagay na sa sasakyan. Gamit namin ni baby. Ayan, nagdala din ako ng extra na kumot para naman kay Marcos. Ayan, sa magbantay.
Unang kuha ng dugo. Ayan. Kinuhanan ako para sa ano, sa ating laboratory. So ayan, 1 AM na ng madaling araw at nakapalit na ako ng yan, pang hospital na ano, dress. At 7 AM tayo isasalak sa operating room at sana safe tayo at syempre safe din si baby. Yun yung importante. At yun si Marcos, nagbili lang ng tubig. At ano na ako, ay fasting na ako ngayon. So, kita-kits tayo bukas pag okay-okay na ako after operation ay magkukuha tayo ng vlog pa din. Ulat sa'yo.
Kain ka pa kumain. Ayos mo na lasa ko. Lalo kung mainit.
Maganda sana may higaan ng baby. Ano, yung ano ba? Para makaupo ako. Madami na yata nakakain.
Kalahati pa lang. Wala siyang ano, yung tunog dun sa ulo, hindi ko alam.
Ano meron? May bonnet dyan. Nilagay ko dun sa ano.
Yung
Ba't di nilagay?
Pwede mo na.
Ano?
Okay na.
Tama na. Yung bigla.
Yung buto din.
Dahan-dahan lang. Sarap. Gapon walang kain-kain. Hindi na may pagkain na nga ako dyan. Ano. Kahit matuto pa magpabot.
Sabi mo ano? Pag-ilaw mo?
Yung lakas ko ba yung ano. Kawawa naman yung mga anak ko ba eh. Yung puso niya sana dyan yung bigla. Huwag kang mag-aalangan para hindi mo ito masuka. Kaya yung ano mo, huwag mong idaldal yung mukha niya sa ano mo.
Hindi ko masyado Mga susubukan.
Ba't ganun sa ano? Masabi-sabi ka nga lang na isasapakin mo kayo.
Ano kaso saan ba dito? Dito. Dito lang. Hindi ko yung ito dito. Saan dapat nakaharap yung ulo niya? Dito.
Tapos tabihin mo konti yung ulo. Kaya mo na, tulog na siya.
Eh, madighay daw ng ako. Kapag hangin. Ano? Dito na. Ano ba dito? Mga talighay ka. Ano ba yung mga Hmm? Pwede na ito lang ito.
Ay, iba yung ano Pag ano mo, baby ko. Oh. Ayan. Yung likod niya ang suportahan ng baby. Hindi leeg ng mga babae yung leeg niya. Magaling kasi si Michael.
Natakot ako.
Ah, sasakit ka.
Huwag na. Huwag na ito. Ano, mas na ako. Mamaya na, pag-ano ng ulo.
Ay, Diyos ko, huwag mong bibitawan ako ay. Sa likod niya. Ayan. Ayan.
Hindi ulo niya nakatingin din.
Kailangan mo hilot-hilot yung ulo ng baby. Ganyan. Ano? Nagpa-practice na talaga mo, anak ay.
Hindi ka naman ata anak mga dyan.
Oo, mangangawit ko. So, ayan, ito na yung kadugtong ng ating vlog ng pagpunta natin sa hospital ng Friday night at hindi na po ako nakapag-shoot doon. Konting video-video lang yung nangyari kasi nga inasikaso na namin yung aking operasyon. So, ayan, thanks God at successful naman po yung paglabas ni baby at yung pag-opera nila sa akin at yan, diretso ligation na din po yung nangyari. So, talagang masakit. Grabeng sakit nung <laughs> nangyari na pag-opera sa akin. Bale, 3 nights lang po kami doon at umuwi din kami nung Sunday. Ayan, Sunday na tanghali. Nakauwi na din po kami dito sa aming bahay at unti-unti nagre-recover na kami ni baby at thanks God at wala naman komplikasyon na nangyari sa ating fourth C-section. Ayan. So, nakakabilib ang mga doktor sa Lucena United Doctor.
At yun, bago nila tayo inoperan ay lahat yung doctors na nag-handle sa atin, siguro nasa 5 sila, 5 doktor at mga nurses ay nag-pray muna sila bago tayo isinalang sa operasyon. At nakakabilib, grabeng bilis yung ginawa nila sa atin. At <laughs> ayan, grabe iyakin tong baby ko. Mas tahimik si Marcos Liit nung siya yung lumabas. Ayan, ito yung pinaka, siguro at siya na yung bunso. <laughs> Alam na niya sa sarili niya na siya yung bunso. Kaya, so, ayun, mag-share ako yung mga nangyari sa amin sa hospital. At naging magaan naman lahat. Kahit dadalawa kami ni Marcos sa panganganak ko ay napakagaan lahat ng nangyari. Ayan, napaka madali lang.
Pinanganak, yung follow-up sa akin, 3 lang. So medyo nag-physiologic.
Oh.
Although, mas common ang physiologic.
Tapos na. Inabot na kami ng alas 7 ng gabi guys. Oh. Dito na kayo magantay oh. Para ano, diretso na. Ganda naman ng narinig mo kay Doc. Di ba?
<laughs> Oh.
So napakaganda ng mga narinig namin kay Doc kasi nga daw ay malaki yung dinagdag kaagad na kilo ni baby. Kumpara dun sa ibang na-check up daw kanina na halos walang progress. Pero si baby ang bilis talaga.
Gumaan.
Mas gumaan pa, no?
Gumaan sila. Oo.
Baligtad. Okay, kunin na natin yung sasakyan guys para makauwi na rin kami.
Ito yung kadugtong na ating vlog nung nakaraan na pag-out na namin ng hospital ni baby. Ayan, nandito kami sa labas ngayon. Nandito kami sa Lucena Government Complex para i-claim yung birth certificate ni Baby Cairo. So, ayan, ilang days pa lang tayo, laging <laughs> nasa labas na. Thank God pa din kasi safe kami ni baby at syempre, malaking pasasalamat ko kasi safe ako sa delivery ko sa kanya. At sana panoorin nyo itong vlogs ko. Ayan, dito namin i-claim yung birth certificate ni Baby Cairo. Ayan, tulog na tulog ang baby ko. So, ayun. At papunta din kami dun sa Lucena Doctors, United Doctors, at i-check ni Obi ko yung aking sugat.
Ngayon. Alas 3 na, buhat-buhat mo pa yan. Malapit na kayo magkasing tangkad. Hello guys, pang 22 days na tayo at under recovery pa din tayo ngayon. Nandito tayo sa bahay sa Candelaria at ayan, medyo nakaka-recover na kami mag-ina ni Cairo. Si Cairo nagkakalaman na din siya at ayun, ikukwento ko lang sa inyo yung mga pangyayari dun sa hospital na pinag-anakan ko kay Cairo. So, ang dami ko din nadanas na hirap talaga sa aking panganganak at pasensya na ngayon lang ako nakapag-vlog ulit. Gawa ng nakatutok ako kay Cairo at siya ay masyadong iyakin. O siguro, ganun din kasi yung panganay ko naging iyakin. So, yung bunso iyakin din. Yung pangalawa ay mabait at si pangatlo, si Marcos Liit, ay mabait din silang naging baby. So, ngayon yung pang-apat, si Baby Cairo ay sobrang iyakin. So, wala tayong magagawa. Talagang tututukan ko siya at wala naman tayong ibang asahan. Si Marcos natatakot din maghawak lalo na kung umiiyak na. So, ayun yung nangyari nung nasa hospital kami. Grabing hirap din ang dinanas ko sa pagtusok pa lang. Pagtusok pa lang ng dextrose sa akin ay talagang pumuputok yung mga ugat. Ayan, ilang beses akong natusukan ng ano, sobrang habang karayom. Pumuputok yung ugat ko, sobrang nipis yung ugat ko. At doon naman sa anesthesia, nung nasa operating room na ako, siguro 5 or 6 na tusok ng anesthesia sa aking spinal cord kasi hindi nila mahanapan yung pagitan ng spinal cord ko. At siguro gawa ng Mataba yung likod na natin. Yan, doon ko lang naranasan yung grabeng hirap ng pagtusok ng anesthesia. Doon sa tatlo ko naman ay hindi ganun kahirap kasi isang shot lang ng anesthesia ay okay agad yung tinusok sa akin. Itong last na CS ko ay grabe. Ang dami kong ano talaga hirap na napagdaanan. At ngayon ko lang naikwento at ngayon ay tulog si Cairo, kasama niya si Marcos dun sa aming room. So, sabi ko ituloy ko ngayon yung vlog ko dun sa hospital at dun sa pagkuha namin ng birth certificate ni Cairo. So, ayun. Thanks God at tagumpay naman lahat na yung akala ko na pagpunta ko sa hospital ay hindi na makakabalik <laughs> dito sa bahay or hindi ko na makita ulit yung mga baby ko kasi meron yung side na nagne-negative yung iniisip ko kasi syempre pang-apat na ito, lalo sinabihan na ako ng doktor na napaka-risk na yung pagbubuntis ko at pang-apat na cesarean na. At ini-imagine ko, sinabihan ko na nga yung panganay ko na siya na bahala sa mga kapatid. Sabi niya di wala na akong mama. <laughs> At thanks God pa din kasi okay naman lahat. At ngayon, inaano ko pa din na sabi ko ay napakahimala lahat ng nangyari. Yan sabi ko, himala lahat ng nangyari kasi tagumpay naman lahat kasi ano pa lang, 6 weeks pa lang sa tummy ko si Baby Cairo ay ang dami ko na talagang napagdaanan. Yun, nagka-problema nga ako. Nagka-bleeding yung ano ko, yung matres ko. Na nalusutan ko naman lahat yun. Naging okay naman sa pamamagitan ng pag-bed rest. And tapos nung third trimester ko ay naranasan ko na naman yung yun, nag-high yung sugar ko. Nagkaroon ako ng diabetes. Ayan, diabetic kung tawagin sa mga buntis. So, yun, okay naman. At totally wala na yun kasi sa pagbubuntis talaga yun. At kino-continue ko pa din ngayon yung pagkain ng brown rice. Iniiwasan ko pa din yung mga talagang nakaka-ano. Pero minsan, syempre, yung katawan ko naghanap na matamis na kainin. So, hindi din talaga maiwasan. Pero thanks God, okay naman lahat. Yun nga lang yung mga naranasan ko na hindi ko pa nararanasan sa aking pag-aanak. At meron nga yung time na dalawang beses pumutok yung ugat ko. Iniiyakan ko na, nakita ni Marcos na umiiyak ako. Niyakap na lang ako. Sabi niya, kaya mo yan. At sabi ko, ngayon ko lang naranasan ito. Ayan o, may peklat pa hanggang ngayon. Kung makita niyo. Ayan, may peklat. So, sabi ko, nasabihin ko pa yung nurse na sabi ko, yung kasama niyo ba nurse ay training niyo po yun. Siyempre, hindi po nila aaminin yun na training yung nag-ano sa akin, nagturok sa akin. At alam nilang palpak yung inutusan nila. So, ayun. Dun ko lang talaga naranasan yung ganong pangyayari sa 3 beses na nasesaryan na ako. Grabing nagpapasalamat pa rin ako kay God. Siyempre, napagdaanan ko lahat yun at sana ay tuloy-tuloy na. Pero ngayon ay pang 22 days, may lumalabas pa din sa akin ng dugo. Pero siguro normal lang yun kasi kay Marcos noon is parang 1 month ako na dinudugo din. Yung operation kasi yun, mga mahal kong viewers, is bale, dalawa. At naligate na din ako. May ligation na din po ako. At napaka-risk na talaga. Kung mabubuntis pa ako, ay di ko na po alam kung mabubuhay pa po ako. Ayun, at nag-decide kami ni mister na magpaputol na ako. Magpa-ligate. Eh, yun, tagumpay naman po na naisagawa nung naisabay nila sa cesarean. So, di ko alam kung yung dinudugo pa din hanggang ngayon at humahapdi pa din yung right side ng tiyan ko. So, alam ko na doon yung opera din sa atin sa ligation. So, napakaswerte ko pa din kasi nagkaroon ako ng OB-GYN na sobrang bait. Ayun. At sobrang alalahanin din. At yung mga past operation ko ay parang hindi maganda yung pagkakat nila sa akin. So, itong pang fourth, malinis ang pagkagawa niya. At talagang bilib na bilib ako dun sa OB-GYN sa United Doctor Lucena na nag-handle sa akin. Sobrang ano niya, hands-on, sobrang Sobrang bait at halatang professional talaga, talagang ginagawa niya yung trabaho niya. Kasi kay Marcos Liit nun, sa Dait, provincial ako ng anak, nagpa-opera. Parang ano lang po, bago lang yung doktor, yung OB-GYN ko, lalaki yun. At tandang-tanda ko din yung ano nun, itsura niya at yung cut niya sa tiyan ko nung nilabas niya si Kian o si Marcos Liit. Hindi po siya maganda. At ang gamit nila nun ay stapler. Kung alam niyo po yung stapler na yung may bala, ganun, stapler po yung pinang-lock nila sa tiyan ko. Di ko alam kung kulang ba yung gamit sa hospital. Kasi dun sa una at pangalawa ko ay private sa hospital din po ako nun. Ay yung natutunaw na panahi ang ginamit sa akin at malinis yung pagkakat nila. Kay Marcos Liit nun ay sobrang ano din po, sakto pong pandemic nun yung nangyari nun at siguro kulang din po sila sa gamit. So, ayun. Ayan, sa totoo lang po ay namimiss ko na mag-vlog, namimiss ko na magpunta sa mga beneficiaries, namimiss ko ng mag-charity. Pero mas i-priority ko muna ngayon ang healing ko at syempre pag-aalaga kay Baby Cairo, at wala naman ibang gugustuhin yan kundi ang nanay kasi ganyan yata ang ano, bagong panganak. Yan, iniisip ko na lang na parang ano sila yung sa sisiw nga, di ba? Kailangan malimliman yung anak kung sisiw pa sila sa tao pa kaya. At ang cute niya po kasi hindi po yan natutulog na pag nasa baba. Gusto niya na dito lang sa may ganito ko, nakahiga kami parehas at yakap-yakap ko siya. Hindi siya natutulog na dun sa higaan niya. Pag alam niyang nakayakap na ako sa kanya, natutulog na ng mahimbing. At kapag kukunin ni daddy niya, siguro alam niya na amoy niya din kung sino yung nanay at tatay niya. Ayan, nagigising kung si daddy niya ang nagbubuhat. Kaya sabi ko eh, iba talaga ang ano, pero magkaiba sila ng attitude ni Baby Marcos noon, nung baby pa. Kasi si Marcos, tulog ng tulog, halos hindi na nga magdedede kung di magigisingin ng dede. Itong si Cairo, alam niya every 2 hours nagigising, nagdedede po siya. So, lahat pala ng ano ng mga bata hindi din pare-parehas kapag ano, kapag baby pa. Ayan, yung mga attitude, may pagkakaiba kahit magkakapatid.
So, ini-enjoy ko muna ang pag-aalaga kay Baby Cairo. Ayan. Iba lang yung oras ng tulog namin dalawa. Iba yung gising. Ayan. Yung pag-ano ko sa kanya. So, malaking tulong din itong binili ni Marcos na duyan. Ito po yung binili ni Marcos na duyan niya. So, naka ano po yan, nakasaksak at kusang gumagalaw. Ayan. May music dun po siya. So, ang laking tulong po yan sa pag-aalaga ko kay Baby Cairo. So, nandun sa room ngayon sila Marcos, si Marcos Liit at si Baby Cairo. Tingnan natin sila.